Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po on a wonderful, ginagano ka wonderful, wonderful man yan, or wonderful, maraming wind na Wednesday, <laughs> maraming whatever, di ba?
<laughs>
Wonderful man siya o wonderful. Atin yung salitang wonderful ha. Yun yung mahangin, maraming challenges. It doesn't matter. Kasama natin ang Panginoon. Di ba po? So, kamusta po kayo? Dalangin natin ay patuloy na matatag <laughs> tayo sa ating pag, pag, pagtitiwala sa Panginoon. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z A S. Siyempre, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, at kayo po ay narito sa Luzon, uh, malamang at malamang nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng ating Bocaue transmitter. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan sa Visayas at Mindanao, syempre, at nakikinig kayo gamit ang inyong transistor radio, P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po sa ating sister station, dyan po sa D Y V S sa Bacolod. At syempre, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, alam naman natin kung malakas ang ating internet connection, maganda ang ating reception. So, mula Aparri hanggang Jolo, alam natin maliwanag at napapakinggan yung ating mga programa. Natutuwa po nga ako at may mga naglilist, mga nagte-text sa atin, nagsasabing nandun sila sa Agusan. <laughs> Hindi ko pa narating yan. Pero alam mo, nandun, di ba? Marami pa pala po akong lugar sa Mindanao na hindi pa napupuntahan. Anyway, salamat po ha. At syempre, hindi lang yon, pati yung ating mga kaagapay sa iba't ibang bansa. Nandun po sila nakastation bilang mga migrants or ating nga overseas Filipino witnesses for the Lord. Ay, syempre, malaking pagpapala yung naririnig yung programa sa ating sariling wika. So, thank you so much for staying, uh, staying in tune sa atin. Hindi lang naman po sa amin, alam po namin sa buong program dito po sa D Z A S. So, hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, yung ating mga, uh, ating mga encouragement para po maging, uh, victorious ang ating paglalakbay today, ang ating victorious ang ating araw. Tandaan natin, we're always taking this one day at a time. Kasi yun ang pangako sa atin ng Panginoon, He will be with us one day at a time. So stay tuned lang po at huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, makalangit na mga salita ng Diyos na ito'y patuloy na sa inyo ay hahamon mula sa kanyang mga salita at patuloy na sa inyo'y gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Pinag-usapan natin secrets to start a more productive workday. Ang ganda po, di ba? At practical yung ating pinag-uusapan ngayong linggo patungkol sa kung paano tayo magkakaroon ng isang productive workday. Lalo na't halos nakabalik na nga po ang karamihan sa kanilang mga workplace at work schedule. Naging parang nag-normalize na yung work schedule. So, nagsimula tayo sa kahalagahan ng paglimit ng ating start work routine sa fifteen minutes lang para hindi po tayo magsayang ng oras o maipit sa pagsisimula lamang. Kahapon naman, nag-focus tayo sa kahalagahan ng pagkakaroon ng dalawa, two to-do list. Isa para sa short, medium at long-term goals at yung isa para sa ating daily accomplishment goals. Maganda rin po yung topic ngayon. Oo, nako. I know you would also take note of this. Sabi po, ang tip naman ngayon, take a few moments to assess the day's emotional challenges. So, ibig sabihin, magbigay ng panahon upang mapag-aralan yung mga challenges, emotional man, na haharapin natin sa araw na ito. Ang assessment ng emotional challenges ay kasing halaga ng ating to-do list dahil ito ay nagdudulot ng paghahanda sa atin sa pagharap sa buong araw. Isipin na ang mga phone calls na gagawin sa mga taong ayaw mong makausap, ang mga boring na meetings, yung mga makukulit na kliyente, mga nakakagigil na mga procedures at red tapes, di ba? Nakakainis yan. Mga nakakainis na traffic o siksikan sa train, at yung mga nakaka-brain drain na mga trabaho na kailangang harapin. Pagkatapos ay tanggapin na mangyayari ang mga ito at ihanda ang sarili sa pagharap ng mga ito na hindi nagagalit o naiinis at walang pasensya. Laging tandaan, hindi naman ang trabaho ang humihila sa ating pagbaba, kundi ang mga challenges na nakapalibot sa ating trabaho. Tandaan niyo yan.
Mabuti kung, alam mo, mas sinasabi ko nga, mas maganda kung may alam na tayo patungkol sa mga meetings na haharapin. In what I mean is preparation is still good, di ba? Kung halimbawa, alam na natin kung ano yung mga meetings na haharapin at kung ano yung pag-uusapan dito at kung sino-sino yung ating makakausap, eh mas maganda kung nakapag-prepare na tayo para sa meeting para makakasagot tayo at makakasama tayo sa kanilang discussion at engagements. So kung ang meeting naman eh kasama ang supervisor o bossing na may character at kaiba ang personality, eh nakapanalangin na tayo ng extra grace at understanding sa kung ano man ang kanyang sasabihin. Yan yung talagang pwede kang manalangin, Lord, si bossing, extra grace required yan, di ba? So dito sa atin, ang mahirap eh kung commuter tayo papuntang office. Kailangan natin talagang gumising ng maaga para makarating on time sa office. Dah- hindi dahil malayo ito ha in terms of distance, kundi sa dami ng mga commuters at kawalan ng maayos na public transport system. At kung magkokotse naman, eh maiinis naman tayo dahil ang taas ng gasolina, di ba? Pataas pa ng pataas. Kaya magtitiis na lang tayo sa siksikang jeep, M R T o L R T, bus, S U V o van, at kung pinagpala, P two P, di ba? Wala namang magic na magagawa ang ating pagkainis. Kaya ipapasa Diyos na lang natin, di ba? Ang ganitong mga pang-araw-araw na challenges, papunta at pauwi mula sa opisina. Sinong nagbabago? Tayo, yung character natin. So lalo na po sa mga working moms na may mga anak na nag-aaral sa prep o elementary. Nako, kasama sa stress na haharapin sa bawat umaga ay yung paghahanda ng kanilang baon papuntang school. Maaring may kasama sa bahay na magluluto para sa kanila. Subalit, ang mga preparations at budgeting, eh tayo pa rin mga mommy ang gumagawa. So aminin man natin o hindi, additional, additional loads ng stress sa ating u-, tuwing umaga, yung may ima-manage pa tayong mga, mga anak at may ima-manage pa tayo para sa kanilang pagpasok. Kaya anong solusyon upang mapagtagumpayan ng mga ito? Ito po, napakalinaw ang unang Pedro singko siyete. Sabi ganon, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. O, isasama ko na, nagmamalasakit sa atin. So ipagkatiwala natin sa Kanya, sa Panginoon, ang ating mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa atin. O, biro mo, di ba? Ginawa nating personal.
Pwede pala nating ipagkatiwala sa Panginoon ang lahat-lahat ng ating mga worries at tutulungan niya tayong harapin ang bawat isa. Okay. So, ang pinakamagandang gawin sa bawat pagising sa umaga, lumapit sa Diyos at ipagkatiwala ang buong araw sa Kanya. Kasama na rito yung mga gagawin at tatapusin, ang mga haharaping mga challenges, ang mga victories at successes, at yung mga unexpected. Yung mga biglaang mga pangyayari na wala namang sa to-do list plan o di ba wala naman sa ating normal schedule. Halimbawa, yung na-traffic nga tayo na wala naman traffic o di kaya basta may mga biglang dumating sa bahay, hindi tayo nakaalis ng uma-, maaga. Yun yung mga unexpected. At ang katotohanan, kung paano natin hinarap ang bawat challenges, emotional man o mental, ito po yung magde-define kung meron nga tayong Christ-like character. Tulad ng ini-expect ng Panginoon sa atin pang-araw-araw, sa ating pang-araw-araw na buhay. Tandaan mga kaagapay, hindi dapat tayo Sunday Christians ha. Yung linggo lang nagiging Kristiyano, kundi daily followers of Jesus na binabago sa kanyang wangis na napapatunayan sa ating buhay pamilya at buhay opisina. Ang pinakamaganda at totoong pinakamagandang solusyon kung idadalangin natin sa Panginoon ang araw na ating haharapin at humingi ng tulong na maging mananagumpay sa anumang challenge na maaaring maganap sa buong araw. Masarap na kasama ang Panginoon ha, kahit sa ating mga workplace. So laging tandaan din ang ating workplace ay ang ating mission field. Sabi nga sa Corinthians, ang pagiging Kristiyano hindi lamang po sa salita. Ito po ay kailangang patunayan din sa ating mga gagawa at sa ating buhay. So, missionary tayo sa ating workplace, mga kaibigan. So, yung mga challenges na hinaharap natin, nakatingin ang ating mga kasama sa opisina, how we face its challenges. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Amen. Patuloy po tayo sa pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. At ito po naman ang aking take. Ang mga gawain dito sa lupa, huwag paistorbo at huwag pa-stress, kundi ang kayamanan ng mundo gamitin sa paglilingkod sa Diyos at hindi maging ano. Ang kayamanan huwag gawing hadlang sa ating panglangit na journey in Jesus' name. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo?
Mag-aral na po tayo. Kung gayon, dapat pagsikapan nating mga may Kristo na ano, maging karapat-dapat na katiwala ng kayamanan ng mundo. Number one, maging karapat-dapat na katiwala ng kayamanan ng mundo. Lucas sixteen onse, kung hindi kayo mag, mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa iyo ng tunay na kayamanan? Magandang tanong. Ang tiyak na kasiguruhan ay wala sa salapi. Opo. Pangalawa, maling kasiguruhan ang pagtitiwala sa salapi. Jeremiah forty-nine four, huwag ninyong ipaghambog ang inyong kapatagan, kayong walang pananalig. Nagtitiwala kayo sa inyong lakas, sabi ninyo, walang maaaring lumaban sa amin. Wala kayong takot kanino man, ngunit wow, ito ang tamang takot, isang banal na pagkatakot. Pangatlo, ang pagkatakot sa Panginoon nagdadala ng kayamanan. Kawikaan twenty-two four, ang pagkatakot kay Yahweh at ang kapakumbabaan ay nagbubunga ng yaman, buhay at karangalan. Ngunit sa kabilang dako naman ay ano, ikaapat, ang mga taong naghahangad yumaman, nahuhulog sa tukso. Sa unang Timoteo six nine, pero yung gustong yumaman, natutukso sila at natatrap sa mga walang kwenta at nakas- nakasasamang kagustuhan nila. Yan ang humihila sa kanila pababa hanggang sa masira sila at mawasak. Kasi ang pagmamahal sa pera ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. May mga taong masyadong ginugusto ang pera, kaya nalayo sila sa faith at napasama ang buhay nila. Wow, Lord! Hawakan po ninyo kami ng mahigpit. Amen. Hindi lamang yon. Bilang mamamayan sa mundong ibabaw, mayroon tayong pamahalaan na Diyos din ang nagtayo. Kaya magbayad ng pam- sa pamahalaan ng tamang tax. Pangalawang Hari twenty-three thirty-five. Si Jehoiakim ay nagbubuwis siya nga ng pilak at ginto kay Faraon Necho. Kaya pina, pinatawan niya ng buwis ang buong bayan ayon sa kayamanan ng bawat isa upang maibigay niya kay Faraon Necho. Kaanim, ang yamang pinaghirapan ay lumalago, lumalago. Kawikaan thirteen onse. Ang yamang tinamo sa daya ay madaling mawawala, ngunit ang yamang pinaghirapan ay pinagpapala. Amen. Opo, ito'y lumalago at sumasagana. Lord, sa yaman ng mundo kami po'y ingatan upang hindi kami mahulog Kundi kami patuloy na nakatayo at nagpupursige sa paglilingkod sa iyo na ginagamit ang kayamanang ito sa kapurihan ng iyong dakilang pangalan at sa ikaligtas ng hindi paligtas, because your last command must be our first concern. In Jesus' name, amen and amen and amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. O, tama yun. Sabi nga po natin, yung ating, yung una, nabanggit nyo nga po yung finances, di ba po?
<laughs> Hmm.
Kaperahan. Ako sa totoo lang, hindi po natin madadala sa langit yan. Yun ang maganda, kaya nga po, opo, kaya nga po may Biblical Financial Study, may B F S.
Talagang hindi.
Kumbaga sa Tagalog, ang ginagawa natin dyan, magkwentahan tayo. Yun po yung semi-, seminar ba, training na ginagawa po namin ng Pastor Ness in, sa mga churches o kaya sa mga N G Os in regards to financial management and stewardship. At very, very clear po talaga doon na tama yung sinabi mo, Dad, marami yung gustong yumaman. Na minsan nga po nagkakamali ng pananaw sila. Sabi gano'n, the love of money.
Hmm.
Sabi, the love, ano ba yon? Ang money daw is the root of all evils. Kung hindi, it's the love of money.
Ah.
Yun ang nagiging root of all.
Mm-hmm. Pwede mong gamitin ang money para sa ma.
Opo.
Mm.
Opo. Eh, ang pera nga sa, if you would know, di ba po, there's about one thousand two hundred, three, one thousand two hundred plus verses in regards to money and possession. Tapos, ang mga verses on faith at saka prayer, kulang-kulang nasa four hundred, five hundred lang. Pero tingnan mo sa money, nasa one thousand two hundred plus. So, anong ibig sabihin nun?
Mm.
Ah, ang ibig sabihin nun ay, ah, the Lord is concerned on how we manage the finances. Yun yung totoo.
Mm.
Kaya yun yung mahalaga. Kaya dapat makita natin yung katotohanan na dapat maayos ang pananaw natin. It's the love of money. Eh, kahit na naman sa kan-, tumingin, tumingin, hindi lang naman po sa non-Christians, kan-, kahit din po sa mga Christians, quote and unquote, di ba po?
Mm.
Alam natin yung maraming issues dyan, di ba po? So, yung love of money, yun ang problema. So, kailangan din talaga, ah, ang tawag nito, makontrol yun ng Panginoon sa atin. Kasi malaki rin po ang effect nun. At ang tulad po lagi ng sinasabi natin, mas maganda kung halimbawa pinagpala ka ng Panginoon ng sobra-sobra than what you need.
Ang talagang goal doon is to help others, to support the work of the Lord, di ba po?
To do good work.
To do good works, yung pong makagawa ka ng mabuti sa ibang tao, ng mga nangangailangan.
Correct.
Hindi na yun yung parang iho-hoard mo ng iho-hoard, di ba? Kaya nga po pag naalala ko yung kwento, Daddy, ng isang, um, businessman na super, super, super stingy.
Mm.
Sabi niya sa wife niya, nung malapit na siyang mamatay, pag namatay daw siya, isama daw lahat ng kanyang kayamanan dun sa kanyang kabaong.
<chuckles>
Yun ang kanyang last will and testament.
Yeah.
So, nung namat-, oh, tulo, nung namatay siya, di tinanong ng lawyer yung wife, di ba?
Sakim talaga. <laughs>
Natatandaan niya yung kwento? Tinanong ng lawyer, sabi, um, Missus, nasunod mo ba yung last will and testament ng asawa mo?
Parang gano'n.
Nailagay mo ba sa kanya lahat?
Mm.
Opo, to the last centavo. O anong ginawa ni wife? Nilagay sa cheque.
Mm.
So kung ilang milyon man yon, inilagay sa cheque, sinama niya dun sa kabaong.
<laughs> Oo.
Ay di natural, binigay niya yung buong yon. O ang tanong, saan niya yun?
Mm.
<laughs> Diba?
<laughs> Marunong yung misis.
Very, very wise yung wife.
<laughs>
Alam mo, natawa ko niyan. Nung una ko narinig yung kwentong yan.
Oo.
But so anyway po, we can never bring anything to heaven. Tandaan nyo. Except, we can never even enter heaven kung wala tayong ka-, kaugnayan sa Panginoon. Diba? Pangalawa, pagharap natin sa Panginoon, we will stand before God. And ang maganda lagi gusto nating marinig, yung well done, good and faithful servant.
Faithful servant.
Yun ang gusto natin. So, dapat good steward po talaga tayo. O, Dad, pray na tayo.
Okey.
Okay, let us pray. Panginoon, salamat po for reminding us of the reality of being a good steward. Hindi lang po sa oras, hindi lang po sa mga resources, hindi lang po nun, kundi ganun din po sa pera, Panginoon. Yung sinusupposedly naming kayamanan. Kasi totoo naman, Lord, hanggang dito lang yan panlupa. Eh, sa langit, we don't need that. Ang kailangan namin, Panginoon, is that yung Christ-like attitude, Christ-like character na binago mo sa aming buhay.
Mm.
Yun po ang mahalaga. At yung pong mga eternally significant investments na ginawa namin dito habang narito kami, yun po yung nakadeposit sa inyo sa langit. So Lord, salamat po. Dalangin po namin. We will continue to process and learn of this, na everything we have is yours. Hindi po yan sa amin. So Lord, today, thank you po sa aming mga kaibigan na today is their special day. Una, sa aming kumpareng si Paeng Ricafrente. Salamat po sa kanyang buhay. Dalangin po namin patuloy na paggabay sa kanya. Ganon din po sa aming ninang sa kasal, si Manang Telma Valles na nasa Cebu. Dalangin po namin pagpapala, overflow sa kanya. At syempre sa aming pong kuya, si Kuya Bobot Mortiz, si Direk Bobot. Salamat din po sa patuloy na ginagawa mo sa buhay niya, sa kanilang dalawa ng Ate Milet at sa kanilang buong pamilya.
Hmm.
Ganon din po kay Roland De Lima, kay Ira Alcantara Rocha, kay Nem Artis, kay Thelma Maniares na at yung pag, yun po, at ganun na rin po sa Ate Army ko sa Santa Cruz. Salamat po sa kanyang buhay. Patuloy, Panginoon, na pagpapala. Lord, maaring may mga kaagapay kami na hindi po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan, but today is their special day. So, and probably not only their birthday, but their anniversary. Lord, we pray for overflowing blessings upon them as well. At patuloy, Panginoon, na maranasan ang katotohanan mo sa buhay ng bawat isa sa amin. So, Panginoon, sa amin po muling mga kaagapay na dumadaan sa karamdaman, ikaw po ang kang maging kagalingan. Sa mga kaagapay namin, Panginoon, na dumadaan sa mga financial challenges, ikaw po ang maging provider. Sa mga businesses na nagsisimula, nagsistart up, dalangin po namin, Panginoon, ikaw po ang siyang mag-provide. Sa mga kaibigan namin, Panginoon, ng mga industries, ikaw po ang siyang gumabay din sa kanila. At patuloy, Panginoon, na gamitin ang kanilang mga companies for your kingdom. At Panginoon, syempre po, dalangin din po namin, kahit po, Panginoon, doon sa mga kaibigan namin na uh, dumadaan sa mourning, dalangin po namin comfort and joy sa bawat isa sa kanila. Panginoon, laging totoo yung sinasabi ni Apostol Pedro. Saan pa kami pupunta? Nasa iyo ang buhay. Salamat po dahil ikaw ang lahat-lahat sa amin. At maranasan nawa namin yon sa araw na ito. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa aming Panginoong Jesus na siya ang katuparan ng lahat ng kalooban ng Ama. Marami pong salamat dahil connected na kami kay Jesus at sa tulong ng banal na Espiritu, kayo ang patuloy na gagabay upang magawa namin kung ano ang tama habang kami narito sa lupa, upang ang panglupa ay hindi maging hadlang sa pag-journey namin sa langit. Kaya dakilang Diyos, we love you because you first love us at hindi niyo kami iiwanan, hindi niyo kami lalampasan. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, lagi pong kumapit sa Kanya at piliin siya lagi in all times. Tandaan niyo po yan. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a spirit. It is a... <laughs> Life is not... Ano na nga yun, Daddy? Life is not a series of chances.
A series of chances.
It is a series of choices.
It's a series of choices. <laughs>
Hala, talaga no ako. Nag-senior moment ako. Ito po si Beth Flores.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati't pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po kasama ating mga gabay barkadas dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Prodtech At sa Bocaue Transmitter, pagpalain kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.